Yan si Muning. Good morning. Nandito tayo sa SM by the Bay. Akala nila sila lang marunong mamasyal. Oy. Ako din ha, magpapaaraw din ako ha. At dito ako ngayon sa, ayan si Muning. Oh. Ba? Ay akala nila sila lang marunong mag ano sa dagat. Ako din ha. Oh, di ba, Muning? Good morning. <laughs> Nagbibilad ka sa araw, Muning? Sumasagot si Muning ha. Okay naman ang kondisyon niya. <laughs> Oh, di ba? Sabi ni Muning, eh, kayo rin, bilad kayo sa araw. Ayun, oh, sumasagot si Muning. <laughs> Oh, di ba? Oh, kaya akala nyo kayo naman marunong mamasyal ha. Oh, yun, nasagot na si Muning. <laughs> Good morning po. Yan, sama na kayo sa vlog ko. Yan, yan. Sa ano, Tatay Ave sa YouTube. Yes, ayan. Ayan, Muning ha. Oh, ingat ka diyan ha. Wala bang isdang ano, tumatalon para meron kang breakfast? <laughs> Okay, bye-bye, Muning. Okay. Bye-bye po. Ingat po. God bless. Ayan, dito tayo sa ano sa kan. Ayun pa isang ano. Oh. Oh, titingnan ko yung isang katropa mo dito ha. Ayan, oh, dito naglalakad. Ah, tumalon. Wala. Nalaman na ano ko siya. Ayan oh, si Muning. Akala nila sila lang marunong mag ano eh. Oh, di ba? <laughs> Ayan, dito yan sa SM by the Bay. Dito sa ano, ayan, tinatambakan dito. Ayan, tapat ng Lawson sa IMAX sa SM Moa. Okay.